Welcome back to my YouTube channel, guys, Lala Perez Channel 88. Ayan, for today's video guys, ay dito tayo guys, maghanap tayo ng mananghalian guys dahil wala kaming tubig sa bahay. Ayan, tamang-tama, tinawag kami ng aking panganay at dito daw kami sa Medan Selera mag meet up. <laughs> Hanap ng pagkain guys dahil nagutom na. <laughs> Gutom na naman. Ayan. So guys, tara na, samahan niyo po kami. Ayan guys, ito na ang Medan Selera guys, Siboga Jaya Restaurant. Ayan, hanap muna tayo ng parking. Ayan, nandito na yung bungso ko pala nauna sa amin. Ayan, maghanap muna tayo ng parking. Parking muna tayo. Tapos pasok tayo doon sa loob. Ayan, marami silang tinda guys. Meron silang shakoy. Ayan, meron silang, ano ba tawag nito? Fried banana. Ayan, punta tayo doon sa, ano guys, pasok tayo doon sa loob. At unlimited din guys ang kanilang pagkain dito. Ayan, unlimited din ang kanilang foods dito. Pero gusto kong kainin ngayon guys ay chicken rice lang. Ayoko ng ganyan guys. Parang nakakasawa ang ulam na ganyan. Ito ang gusto ko, chicken rice. Kasi sabi nila masarap daw chicken rice dito. Ayan, tama-tama ay gutom na ako. Gutom na kami. Ayan sila Ryan at Rica. Erika ay galing school pa yan. Ang kinuha ng kanyang ano, mami. Ayan, so dito na kami guys ay mag-order muna kami. Ayan, kung anong pagkain nila dito. Pero ang gusto kong kainin guys ay chicken rice lang talaga. Ayan, may puno pa ng niyog guys. <laughs> Ayan, masarap ito guys. Ano yan? Coconut pandan. <laughs> Ayan. Ito na guys ang aking order na ang dali-dali nilang mag-ano guys, mag-serve. Ang aking chicken rice. Ayan, ubos kaagad dahil gutom talaga ako guys. <laughs> At ito, tikman ko itong kanilang chicken siopao dahil masarap daw din. At ito naman order ng aking mister, curry laksa. Noodle curry laksa. Ayan, favorite niya talaga yan guys. So, tara guys, kain tayo guys. Kain muna tayo. Kain daw. Tapos naubos ko na itong aking ano, naubos ko na ang aking chicken rice. Ito ang kanilang ano guys, ang kanilang siopao, chicken siopao. Ayan guys, nag-order pa ako ng siopao guys. At nag-order na ako ng siyakoy. Ayan, para sa aking mother guys. Kasi ang mother ko hindi nakasama.
Red. Red.
Okay. Ito naman sa akin guys. Siopao. Tapos na ako kumain guys ng chicken rice kanina. Ayan, take away.
Telur rupanya.
Ito sa akin guys. Carrot juice. Ang favorite drinks ko. Ayan ang aking drinks guys. Oh, ini pulut aku sang. Ayan, meron pang pusa guys. Ayan, hingi ng hingi ng pagkain kaya binibigyan ko guys. Ang kawawa naman. Siguro pusa nila dito. Ang ganda ng mata niya.
Gusto ko man sana mag-alaga ng pusa sa bahay, kaya lang ayaw ng asawa ko. Ayan, dinagdagan pa ng aking anak. Ayan, dami naming ano, ang dami kong <laughs> pasalubong sa mother ko. Ayan na. Sama na sa amin si Ryan, kasi sa tuwing weekend sa amin yan siya. Ayan. Ayan. So guys, ay pauwi na kami guys. Ayan. Bit-bit ko na ang aking pasalubong sa aking mother.
Ka? Yan, maraming restaurant dito. Oh, ini ito yang ada pabiling di depan. Di depan. Di sini Malay. Doon sa kabila Chinese. Dito Malay restaurant. Yan, tulong yan.
Ano ganyan. Jangan pada ma atau
Jangan dulu kau anu itu YouTube Ryan, ada aku play itu. Kasi habis dulu, ndak lama lagi itu.
Labu itu besar-besar.
Yo.
Surau di sekitar berhampiran kawasan kediaman masing-masing untuk sama-sama melaksanakan ibadah Jumaat di Masjid Daerah Peninsula Bantug hari ini 29 Zulkaidah 1445 Hijrah dan juga bersama dengan 7 Jun 2024 Masihi dengan satu lagi tajuk khutbah yang bakal kita akan perdengarkan sebentar lagi ya, dan
Nalibre na naman kami, libre ng pananghalian. Wala kasi tubig sa bahay kaya mahirap magluto. Mahirap magluto.
Subhanallah, alhamdulillah.
So ayan guys, ay pauwi na po tayo. At mag-shoutout nga muna pala tayo guys sa lahat ng team na nagsusupport ngayon sa ating premiere. Sa lahat ng friend ng YT. Thank you so much guys. Team Strawberry, shout out. Thank you guys. Team Life Journey, thank you so much for always supporting my premiere. Team Risa Tekken and MC YouTuber, and of course Team Trupa Peach. Ayan, thank you so much guys. At sa mga baguhan, please do like and subscribe sa ating video guys, at paki-hit na rin notification bell para po tayo ma-update sa tuwing meron po tayong bagong upload. So ayan, mag-ride muna tayo guys, pauwi. And thank you so much ulit. At ingat po kayo lahat dyan. Kahit saan man po kayo naruroon. Friends from all over the world, thank you so much. Ang dami ko na thank you guys. <laughs> Siyempre, magpasalamat tayo sa mga friend natin na nagsusupport sa ating premiere guys. Dahil pag wala tayong friend nagsusupport guys, ay wala nanonood sa ating premiere. Kawawa naman. Tsaka, support din natin sila. Ayan, support to support lang po tayo. Ay, nabulo-bulo na si Rose guys. Sige, ingat na lang po kayo dyan. At sa ulitin, see you on my next video. God bless to everyone and bye-bye.